L A Z E, Liza, ipinanganak noong ikaapat ng Enero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, ay isang artistang Amerikano at Pilipino, ipinanganak sa Santa Clara, California at lumaki sa Quezon City. Sinimulan niya ang kanyang karera sa mga sumusuportang papel sa ilang mga pelikula at serye sa telebisyon bago gumanap ng mga lead role sa mga romantikong komedya at drama. Ang kanyang pambihirang tagumpay sa seryeng Forevermore, twenty fourteen, opposite Enrique Gil, nakatanggap siya ng FAMAS Award, P M P C Star Award at apat na Box Office Entertainment Awards, at dalawang beses siyang pinangalanan ni Tatler bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang personalidad ng Filipino sa Asia. Liza Soberano ipinanganak Elizabeth Hanley Soberano ikaapat ng Enero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, edad dalawampu't anim, Santa Clara, California, U S. Pagkamamamayan Estados Unidos Pilipinas. Mga hanap buhay artista modelo. Mga taon na aktibo dalawang libo't labing isang kasalukuyan pinangalanan bilang Box Office.